May customer yan.
Kay customer yan.
Ma'am, sabihin pag masakit.
Sipa ka lang.
Wow. Sige, pupus ko kayo. <laughs> Nanakot.
Hindi na pong tanggapin. <laughs> Nananakit.
Ma'am, ha? Observe mo, ma'am. Ito siguro masakit.
Opo, dyan po masakit.
Kaya rin naman.
Opo.
Yes, ma'am.
Opo, kaya po.
Tira pa nga. Yung dry skin, ma'am eh. Pero manipis lang po. Sakit, ma'am?
Hindi po. Lagyan ko ng syrup niya.
Hmm?
Mm.
Yun, nakuha din.
Putulin.
Relax mo lang, ma'am. Naninigas siya eh.
Opo, yung dyan po sa may masakit nga po.
Ito po.
Opo, baka na sa kuko po.
Teka lang, ma'am. Hindi, wait lang.
Huwag ka lalapit sa TV. Ikaw talaga. Alis kainin mo na yung TV ah.
Aba? Ah, may dry skin pa to, ma'am.
Okay.
Iyan po. Pag hinihila.
Hindi po.
No, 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 no.
Magaan talaga yung kamay. Kaya nga, mm.
Sabi ko sa'yo kanina, kala mo mataas tolerance ko. Wala talaga sakit.
Sarap talaga siya maglinis.
Parang may bumubukol, ma'am, ano. Titignan ko pa po yung pinakadulo, ha, ma'am.
Sige.
No, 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 no.
Hindi pala kuko yun. Mga pala.
Tuwang-tuwa ako kanina. Sabi ko, asan na ba 'to si Leong?
Depende, ma'am.
Hindi ko makita. Yung pala kumakaway-kaway na sa likod.
Nasa harap.
Check it po.
Hindi po.
Sabi ni Kuya ni paring Dennis, ah, si Leong pala. Yun yung alam ba ni pare mo? <laughs>
Relax lang. Natikwas yung paa.
Meron nga napunta dito yung ano na, no, ma'am, yung magang-magana, no?
Sakit, ma'am? Yan. Sarap linisan nun, ma'am. Mas satisfying yun.
Yung
Ito ha, ma'am, ha?
nakabaluktot na yung mga kuko, nakalubog na.
Pag medyo masakit lang, tiisin mo lang. Kasi, umbok kasi yung gilid nito eh.
Opo.
Ibig sabihin, pag magana yun, sobrang ano na. Nakatusok na yun. Pati laman na, no, ma'am.
Opo.
Lalim na talaga.
Ayan, medyo nawala yung ano niya. Kailangan pala ng medyo bawas pa yun. Pero may dry skin pa po konti. Sakit, ma'am.
Pag nakita mo naka-gloves si madam, malala yun.
Opo.
<laughs> No, di ba?
Pero kung ako lang po talaga, mama, ano lang.
Mag-opera talaga.
Oo.
Gusto ko kahit wala akong gloves. Kaya lang, napagbibigyan ko lang po ang mga na manunood.
Yung mga nagpapas.
Ayan. Po ng cuticle. Yun nga po siya ipinipilit nga.
Komportable na akong magtrabaho. Habi sa akin, tanggal yung ingrown niya eh. Hindi siya nagpapalinis. Nagkamali lang siya ng way ng pagkat.
Oh, gupit.
Tapos, yung pagtubo pa po, yun doon.
Na may naiwan.
Hindi po ma'am, yung pagtubo na po talaga yung nagka-problema. Ano ba yan ma'am? Meron pa pala. Pero konti lang. Sakit ma'am?
Hindi po.
May 30 minutes ba ma'am? <laughs> Meron naman po.
Meron naman. Tapos na.
Oh, nawala.
Naiintriga talaga ako dito. Ang tigas eh. Wala naman na, ang nipis na. Kita mo yan, di ba ma'am? Ayan oh. Oh, nipis na yan.
Opo.
Wala na, bahala ka dyan ma'am. Basta natanggalan ko na yan.
Pero nawala na yung sakit oh.
Ay, nawala na po. Ay, di maigi po.
Opo, nawala na po.
Siguro yung pagtapyas ko kanina.
Ilang araw na niya yung inaano, iniinda, ma'am.
Tinitiis ko ng kuko eh.
Talaga?
Oo, eh sabi ko, tiisin muna para hindi sayang yung punta natin.
Kasi, tignan niyo pong mabuti, oh. Maga nga siya, oh. Oh, maga siya.
Oo, tama.
Teka lang, ha.
Yun nga, natanggal na.
Yung kuko.
Yung kuko.
Yung kuko, yung